Nay, girlfriend ko nga pala. Hello po, tita. Wow, ang ganda mo naman, iha. Siyempre, Nay, pogi ako. Dapat maganda din yung girlfriend ko. Hello po. Oh, anak, wala ka pang ipapakilala sa akin? Sinong ipapakilala ko sa inyo, Nay? Ha? Wala ka palang jowa hanggang ngayon? Ah, wala pa po, Nay. Ayaw po nila lahat sa akin. Kaya di ka nagkakajowa kasi ang pangit mo. Grabe ka sa akin! Kahit pangit ako, maganda pa rin ako! Hoy, grabe ka sa kapatid mo, ha? Ikaw nga amoy putok eh! Ang baho mo! <laughs> Ikaw pala yung mabahong palagi ko naamoy. Di bale, anak, itry mo itong nakita kong app, Tandu! Alam po yan, Nay. Marami kang makakamatch dito, kahit saan man sa mundo. Magkakajowa ka na, anak! Talaga, Nay? Kaso paano ko sila makakausap? Eh, bobo ako sa English. Ayan, di ka kasi nag-aaral na maayos. May auto-translate to, so magkakaintindihan pa rin kayo. Wow, Nay! May nakamatch na ako! Ang pogi niya! Sabi sa'yo, magkakajowa ka na eh. Patingin nga, anak. Kaso parang may kamukha siya, Nay, no? Ba- bakit po, Nay? Eh, tatay mo yan, nakamatch mo eh. Ha? Tatay? Bakit may ganito si tatay? <laughs> May kabit yung tatay mo! Anak, maging mabait ka palagi sa mga tao, ha? Mahirap kalaban ng karma, anak. Naniniwala ka sa karma, Nay? Di naman totoo yun. Totoo yun, Scarlett. Kaya maging mabait ka, ha? Sige na, Nay. Pasok na ako sa school, ha?
A few moments later.
Ano ba yan? Ang init naman. Palimos, baka may barya ka dyan, iha. Tumabi ka nga dyan. Malilate na ako.
Kahit limang piso lang, iha.
Wala! Tsaka huwag ka lumapit sa akin. Baka mahawa ko sa kapangitan mo. Nay, nakauwi na ako. Oo, anak. Anyari dyan sa mukha mo? Ganda ko, di ba?
Ano nangyari? Hindi pwede to.
Ano nangyari sa mukha ko? Ano ba kasi ginawa mo? Wala! Yung totoo, naging mabait ka ba?
Kahit limang piso lang, iha.
Wala! Tsaka huwag ka lumapit sa akin. Baka mahawa ko sa kapangitan mo. Anak! Saan pupunta yun? Nasaan na yung pangit na yun? Manda ka sa akin. Hoy! Ano ginawa mo sa akin, ha? Hinawaan mo ako ng kapangitan mo! Hindi ka pa rin natuto, Scarlett, no? Ha?
Nay?
O ano, naniniwala ka na ba sa karma, Scarlett? Ayan ang nakukuha mo sa mga panlalait mo.
Nay, sorry na. Alisin mo na to nasa mukha ko.
Sige, next year.
<laughs> Paano na ako magkakajowa nito?
Ay, nagugutom na ako. Lobat na ako. Nasaan yung charger na phone ko? <laughs> Nandito lang yung kanina. Nay, nawawala yung charger na phone ko. Bakit, anak? Ano ba naman yan, anak? Palagi ka na lang may nawawala. Hindi ka kasi naghahanap ng maayos. Eto lang, oh. Oh, ano to?
Lo, paano nangyari yun?
Next time kasi, gamitin ang mata, hindi ang bibig. Oh. Opo, Nay. Ah, Nay, biglang nasira tong phone ko. Ginagamit ko pa naman to sa school. Pwedeng palitan mo. Ah, nasira yung phone mo? Wait lang.
Oh, ito, gamitin mo. Lo, luma na to ah. Bilhan mo na lang ako ng bago, Nay. Naku, tigil-tigilan mo ako dyan, anak ha. Pinang-thirst trap mo lang naman yung luma mong phone. School-school ka pa nalalaman dyan. Ay, sorry. Sige, okay na to.
Nay, nakailang tinapay na ako pero gutom pa din ako.
Anak, nakakabitin talaga yun sa breakfast. Tapos bitin din sa nutrisyon. O eto, bagong Energen. Mas pinadami na ang cereals nito, kaya talagang mas matagal na ang busog mo.
Talaga ba, Nay?
Oo, mas mabubusog ka dito at mas complete nutrition pa to compared sa tinapay. Dahil meron na tong carbs, fiber, protein, at mga vitamins. Kaya sulit talaga. Mmm, ang dami nga cereals, Nay. Tapos with milk pa. Ramdam ko na agad yung busog, Nay. Oh, may problema ka pa? Sabihin mo na lahat sa akin. May solution ako dyan. <laughs> Go, Nay.
Anak, alis lang ako ah. Maginis ka dyan.
Ah, sige po, Nay. May pagkain ba dito, Nay? Nay? Nawala agad?
Ano pwede makain dito? Toyo, patis, bawang, sibuyas. Bakit walang pagkain na matino?
<gasps> May ice cream! Bakit isda yung laman? <laughs> Anak, kumain ka muna, oh, para sa'yo. Thank you po, Nay! Wait lang, bakit ang bilis niyo po nakauwi, Nay? Ha? Ah, basta anak, kain ka madami, ha? Ah, sige po, Nay. Nakauwi na ako. Wait lang, ba't kamukha kita? Nay, bakit dalawa kayo? Ah, anak, ako yung totoo mong nanay! Ako yung totoo mong nanay, anak! Sandali, sandali! Sino yung totoo nanay? Huwag kang maniwala dyan! Ako yung totoo mong nanay! Huwag kang maniwala dyan! Ako yung totoo mong nanay! Ang gulo nyo! Ganito na lang! Ano ang paborito kong pagkain? Paboritong pagkain? Ah, sinigang. Mali! Alam ko yan! Kulangot! Tama, kulangot! Kasi ang sarap ng kulangot eh. Oh, di ba tama ako? Umalis ka dito, lumayas ka! Ah, teka lang! Isa pa! Isa pang tanong! Sige, pagbibigyan ko kayo. Isa pang tanong. Sino yung jowa ko? Jowa? Yung kapitbahay natin, si, si Ashley!
Mali ka!
Ha? Wala ka naman jowa eh!
Tama ka!
Huwag kang maniwala dyan, anak! Ako yung totoo mong nanay! Sino sa inyo yung totoo nanay? Anak, ako talaga totoo mong nanay! Sinungaling ka! Mukhang mainit na naman yung dugo niya. Palagi naman.
Okay, class, bring out one sheet of yellow paper. Mag-e-essay kayo.
Patay yellow pad. Ah, be, Scarlett, pengin naman ako niyan.
Ayoko. Last week ka pa, ha? Ikaw na nakaubos ng yellow pad ko. Ha? Bumili ka kaya?
Sorry.
Class, pass your research paper. Last week pa yan.
Ma'am, eto na po yung akin.
Oh, Scarlett, nasa yung mga grupo mo?
Tinanggal ko na po.
Ha? Ba't mo kami tinanggal?
Yung mga pinapasa mo, walang kwenta. Binigyan na kita ng chance, di ba? At ikaw naman, Samantha, hindi ka naman nag-send ng G C, di ba?
Oh, kayong dalawa, gumawa kayo ng sarili niyong research, ha?
Bes, para na tayo niyan.
Pinapainit niya talaga dugo ko, ah.
Bakit kaya palagi mainit yung dugo ni Scarlett? Baka mabigat lang yung pinagdadaanan niya, be.
Ah! Ah, miss, sorry. Okay ka lang?
Ano ba yan? Kasi tumitingin sa dinadaanan eh.
Bes, tignan mo.
Bulag ka ba, ha? Kita mong dumadaan ako dito tapos babanggain mo ako?
Wow! Maldita ka! Kala mo di kita papatulan?
Oh, bakit?
Porket cute ka?
Porket type kita?
Ayun, love life lang pala kailangan niya.
Oh, nakakakilig sila, bes.
Type niya daw ako.
Nakakainis, ba't ko ba nasabi yun? Eating only Jollibee for a day? Let's go!
Pero guys, may rules tayo. Hindi ako pwedeng umulit ng o-orderin. Kung nag-chicken ako ng breakfast, bawal na ako mag-chicken ng lunch. So, tara na. Mag-umpisa na tayo. Hi guys! Good morning! So, it's currently nine oh seven A M Magpa-breakfast na tayo at alam niyo na kung saan tayo kakain. Sa itim na bubuyog. Let's go guys! Guys, nandito na tayo! Guys, so may pang breakfast pala sila. May breakfast pa po.
Dito sa part na to, hindi ko na malay na nalobat pala yung mic ko, guys. Pero kita nyo naman na kinakain ko na yung pancake dyan.
Nakakainis, nagre-record pala ako, nalobat yung mic ko. Ito na yung order ko guys. Meron tayong pancake na naubos ko na yung isa. Meron tayong tapa. Siyempre mawawala ba ang iced coffee? Guys, oh.
Kaya ikaw to yan sa TikTok.
Ang sarap na guys. This is my new favorite. Okay, next naman itong tapa. Tikman na natin. Mm. Inom muna tayo guys. Okay lang tong iced coffee nila. Wait lang guys, uubusin ko lang lahat to. I love my breakfast.
Super satisfied at worth it naman yung mga binili ko kasi nabusog ako guys. Pero hindi ko na pwedeng orderin yung mamaya. Kahit gusto ko kasi wala na yun mamaya, pang breakfast lang yun eh. Guys, na-excite na ako kung anong kakainin natin mamayang lunch. So see you later. It's lunchtime guys. So naligo na ako para naman fresh tayo, no? Parang di naman fresh. Medyo na-late lang yung lunch natin kasi <laughs> magti-three na. Kasama pala natin mag-order si Honey Bunny. Hello. Jane, okay ka pa ba? Eto na guys! Na para bang magbumukbang ako. Guys, nakikita nyo ba to? Sana nagugutom na kayo habang pinapanood nyo to. Mmm, sarap! Honey Bunch!
Mmm, it's giving talaga mga mima ko. Ito na talaga ang ginagamit ko sa lips ko.
<laughs> Mmm! Charan! Wala na laman. Okay, next natin to chicken fillet. Meron siyang sauce. Look at that. Honey Bunch! Ah! Ah! Buo! Subo mo buo! Sa...
It's giving din mga mima ko.
Guys, nakikita nyo ba yan? Napaka-perfect ng mga manok na yan, no? Sausaw natin. Alam kong takam na takam na kayo. Tingnan nyo to, guys. Bumili na kayo.
Mm.
Yung balat ako nun.
Sabi nila kapag mahal mo isang tao, bigay mo sa kanila yung balat.
Balat ng...
Uy! <laughs>
Mm.
Hala, ano yung naririnig ko? Gutom ka na! Mag-order ka na! Sir, tapos na po. Ah, grabe! Sobrang busog! Ang next natin ay merienda at dinner. So, see you guys later! So, di na ako nakapag-vlog ng merienda, kaya iisahin ko na yung merienda tsaka dinner. Eto na siya, guys! Bawal na ako mag-chicken kahit gusto ko mag-chicken. Mm, hindi ako napaso, guys. Sarap talaga ng peach mango. At eto, hindi sa akin to. Kay Jungkook Imnida to. By the way, guys, nasa bahay tayo ni Rodolph. Ayan. Oh.
Hello, may tatawagan na ako sa...
Yabang. Wow.
Ay.
Mmm. Mm. Last bite. Ito yung nuggets. Alam ko, sriracha to. Sausaw na natin.
Ano lang binili mo? Ay.
Mm. May sauce siya. Guys, tatanggalin ko na tong bun. Naumay na ako sa bun eh. Ito na lang kakainin ko. Kakaiba yung lasa nito. Feel ko dahil sa sauce. Pwede bang diet challenge naman next time? So that is it for this video, guys. Tulog challenge naman ako kasi para na akong zombie, oh. So yun lang. Bye-bye!
Nay, gusto ko daw makilala ng jowa ko. Ah, sige anak, papasukin mo. Ah, sige Nay. Babe, pasok ka. Halika kayo, kumain muna kayo. Babe, kain ka na. Anong pangalan mo, iho? Ah, anak, hindi ba ito nagsasalita? Ah, baka nahihiya lang yan, Nay. Ikaw talaga, babe. Ah, sige, kain na kayo. Ah, C R lang ako, ah. Ah, sige, anak. Anak, matagal ka pa ba? <laughs> Sabi ko na multo ka eh. Halika dito. <laughs> Anak, anak. Oh, bakit ka tumatakbo, Nay? Yung jowa mo, multo siya. Pinagsasabi mo dyan, Nay. <laughs> Anak, tingin ka sa likod. Ha? Hi, Mare. <laughs> Nay, umalis na tayo dito. <laughs> Tara na, anak.
A few moments later.
Ang galing natin, Nay. Naloko natin sila. May bago na tayong bahay, anak. Ah, Nay. Sino yun? Totoong multo na yun, anak. Umalis na tayo dito. <laughs>